Binawi ng Land Transportation Office o LTO ang halos 1,000 driver's license ng mga motorista noong 2024 dahil sa iba't ibang paglabag. Karamihan sa mga ito ay ang paglabag kaugnay sa pagmamaneho habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, nakasama rin sa mga binawi ang lisensya sa pagmamaneho ng mga maling motor na driver sa mga viral video na sinubaybayan ng social media team ng ahensya o iniulat ng mga netizens sa LTO. Dagdag pa nito na bahagi rin ito ng agresibong kampanya na magpataw ng disiplina at para sa responsableng pagmamaneho bilang bahagi ng road safety advocate ng DOTr sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Jaime J. Bautista. Base sa datos ng LTO, sinabi ni Asec Mendoza na may kabuang 736 na lisensya sa pagmamaneho ang binawi dahil sa mga paglabag sa Republic Act No. 10586 Anti-Drunk and Drug Driving Act na kinabibilangan ng pagmamaneho sa ilalim ng impluwensya ng alkohol, illegal na droga, substansya at pagtanggi sa sumasailalim sa sarili na ipinag-uutos na pagsusuri sa alkohol o sa panahon ng pagbangga sa kalsada. May kabuang 130 driver's license din ang binawi dahil sa paglabag sa RA 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, partikular na dahil sa mga questionableng paraan ng pagkuha ng driver's license. Sa kabilang banda ay may kabuang 94 na driver's license din ang binawi dahil sa paglabag sa mga probisyon ng RA 10930, ang batas na nagpapalawig sa validity ng driver's license. Kasama sa mga paglabag ang pagkakaroon ng dobleng lisensya, palsipikasyon ng mga dokumento at pagdaraya sa panahon ng eksaminasyon. Nagdaan din umano ang lahat sa due process para bawiin ang 984 na driver's license. Samantala, may kabuang 24 na driver's license din ang binawi dahil sa viral videos sa social media at iba pang reklamo na inihain sa LTO Central Office. Nauna rito, iniulat ng LTO na may kabuang 639,323 motorista ang nahuli dahil sa iba't ibang paglabag, habang may kabuang 29,709 na sasakyan ang na-impound noong 2024. Samantala, nananawagan ang LTO Palayan City sa kanilang backlog replacement plates na umabot na sa 3,385 yung mga nagpa-replace ng kanilang plaka noong 2015. So, pwede nyo na pong kunin dito sa Palayan LTO. Since 2015, ano, yung dating green na plaka ay papalitan na ng white plate na ending 1 up to 0. So at ang kanila namang backlog dito sa kanilang plastic card nasa 1,311.
Kaya sabi nga ni LTO chief dito na yung mga kumuha ng lisensya nung nakaraan na wala pang plastic card ay pwede nyo nang kunin dito anytime para makuha nyo na mismo ang inyong mga plastic card na driver's license. Mula rito sa LTO Palayan City, kasama si Jeremy Ramos, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.